Karon kay buwan ng wika naman sa lagi sa akong anak sa eskwelahan, mao na syempre ato na sa ni suportaan.
Kay mao ra man gud ni matabang nato isip ginikanan. Kay ang nabiliban po nako sa kuang anak kay ganahan siya magapil-apil basta naay event ang eskwelahan.
Mao na sayo sa buntag, buntag na jud taon.
Ug ang ako ang asawa diri iyahan na sa gimake-upan namo ang anak. Mao say ganahan namo kung magapil-apil mo ang anak sa eskwelahan ug mga event kayo dili na mi mo gasto kung mag-make up. Kay nara ako ang asawa na mao itig make up pero magsige ra ba kog yaw-yaw ani kay magsige sa nig order sa Shopee. Pero bahala na lang sige nig order, at least duha man sad sila nagamit.
Mao nang kamo diha ang mga bana.
Dili jud ta angay masuko basta magsige order kay magamit ra man sa diay sa ato ang anak.
Mao nang kamo diha sa mga nay anak.
Kay bawo ko inyo ang anak mo apil sa jud nagbuwan ng wika. Ayaw sayangin ninyo ang kalipay sa ato ang anak, suportaan sa ninato.
Kay sultian ta mo, mao ra jud ni gihugtan namo na istorya sa kuang asawa.
Kay kung unsang wala na mo ma-experience sa una, amo ay pa-experience sa mo ang anak. Bale ang ato ang anak na magud ang ato ang pangandoy. Mao nang kutob sa makaya, suportaan jud nato.
Ug pag-abot na mo sa stage kay ang ako ang anak ang napilian na mo perform sa atubangan.
Bale best in costume kuno sa buwan ng wika. Ug ang amo ang giproblemahan dire sa among asawa kay di ba kani magmaoy kay alimuot ra ba kayo ni.
Mula sa kindergarten.
Ug diring dapita gasugod nagmugot ang ako ang anak kay nagsige nagsinyas og kaon. Mao ra ni ka problemahan ron labi na kay naa na siya sa atubangan. Nakampat na gud ang iyahang makeup kay iyaha nagilugod kay gisapot nagsugod. Kay gialimot ana niya gigutom na sad kuno siya. Mao nang nahurot jud amo ang ulo-ulo diring dapita.
Ug fast forward ta diri ni dapita, namili na sila kung kinsa ang modaog.
Mao nang wala na jud mi nag-expect dire kung makadaog ba mi kay ang amo lang maka-experience sa mo ang anak. Madaog man o dili, basta ang suporta sa ginikanan, mao na'y pinakaklarong daog.
Pero nakaluy-an pod na second place jud taon ang ako ang anak.
O di ba wa jud mawa kung mosuporta lang jud ta sa tuang anak.
seven fifty first pain. Piti, one thousand times five. Bang! five thousand P H ninety. Link in the comment section.